Pasado alas 10 ng umaga kahapon, October 9, niyanig ng magnitude 4.4 na lindol ang Pugo, La Union. Ang pagyanig naramdaman sa Baguio City. Karamihan sa mga residente nagsilabasan mula sa kanilang mga bahay at gusali. Ang mga mag-aaral nagsilabasan rin sa kanilang mga silid-aralan. Bagamat ilang segundo lamang ang itinagal nito, ilang estudyante at mga residente ang itinakbo sa pagamutan. Ang guro at estudyanteng ito ng Baguio City National High School itinakbo sa pagamutan matapos mahimatay. Maging ang mga estudyanteng nagsilikas sa Burnham Park, nahimatay rin at isinakay sa mobile ng pulis. Sa tala ng CDRRMO, 46 ang itinakbo sa iba't ibang pagamutan sa lungsod dahil sa pagkahilo.
Ang findings ng ating mga doctors, yung mga responders natin doon is they nag-faint sila, nagka-anxiety, and then difficulty of breathing. Pero mostly mga bata eh. Siguro first time na na-experience ang earthquake, kaya ganon.
Sa tala rin ng CDRRMO, may 15 gusali ang nakapagtala ng mga bitak.
So far, nakita natin yung product ng outcome ng ginagawa nating quarterly na simulation, no? Nakita natin, more or less effective siya. In a sense na majority, lalo na ang ating mga schools, na-implement po nila. Ang gap na nakita natin is itong mga household, itong mga businesses. Hindi ko alam kung hindi nila alam ang duck cover hold na simulation. Pero the thing there is nakita natin, takbo agad, which should not be the case. Una-unang gagawin natin pag earthquake, duck cover hold, and then pag tumila na yung shaking, tsaka tayo lalabas.
Bagamat walang nasugatan sa lindol, mayroon namang mga paaralang napaghandaan ito. Isa na rito ang Crystal Cave Integrated School kung saan ang mga estudyante ay agad nagsuot ng safety hats.
Yung mga bata is we were very, very surprised na sila mismo very prepared sila. Kahit na hindi sinasabi pa ni teacher na duck, cover, and hold, most of them already did the duck, cover, and hold na positions. So after that, nung labasan na ng mga students, they were very orderly. Lahat talaga na na-practice nung preparedness ng earthquake drills nun, ginamit talaga nila. Sa initiative nila, they want everyone to be ready when it comes to emergencies like this. Hindi lang naman sa earthquake, pati sa ibang emergencies. So, yung students during the earthquake drills, they are also trained how to properly wear the hats, kung saan nila makukuha yung hats nila, tapos yung mga go bags nila. So, ready ready sila.
May na-receive tayong mga around 15, I think, na infrastructures na requested for inspection. So far, yung mga inspection na nagawa natin is minor lang naman yung mga cracks. Hindi siya critical.
Isa rin sa mga hinangaan ng mga netizens ang duck, cover and hold ng mga mag-aral na ito sa Benguet National High School sa La Trinidad, Benguet. Paalala naman nila sa mga residente tuwing magkakaroon ng mga ganitong sakuna.
Yung lagi nating sinasabi, lalo na sa ating mga barangays, no? Although ginagawa ni school, ginagawa ni LGU, ginagawa ng mga barangay officials, Ang problema talaga natin yung mga household, hindi sila nag-join. So yun na, nakikita natin ang importance sa pag-join natin sa mga earthquake simulations natin. So yung duck cover hold pa rin ang pinaka-effective na procedure natin. So yun ang sana maging, kumbaga, lagi natin ginagawa. It will become a muscle memory such that kung may incidences na ganun, alam natin kung anong gagawin.
Wala naman nang naitalang aftershocks matapos tumama ang nasabing lindol. Vanessa Bugtong, RNG News.